October, nag-file ako. Pagdating ng late October, after deadline ng filing, tumawag sa akin si Senator Imee Marcos. Sabi niya sa akin, pwede ka ba tumakbong vice president? Sabi ko sa kanya, alam mo, hindi ko pa narinig ever na sinabi sa akin na tumakbo akong vice president. Sabi ko, bakit mo ako nire-request ngayon na tumakbong vice president? And I'm happy that she was honest enough to say, kasi matatalo kami ni Leni kung hindi mo dalahin ang Bisaya. It was very straightforward. Now, it was all about winning, sinabi niya sa akin.
Ah, masasabi niyo ba na nagamit lang kayo para lang manalo si President Bongbong Marcos sa pagkapangulo?
Nagamit? Yes! Clear naman yun. Tinanong ko, bakit ako? And then she said, matatalo kami ni Leni kung hindi di ni mo dalhon ang mga Bisaya. Eh, kaya nagbigay ako ng options. Bisaya tanan. Dela Rosa, Bong Go, Manny Pacquiao. And then she said na hindi kakayanin. Except for Manny Pacquiao, ah, hindi naman siya nagsa- nagsabi na hindi kakayanin. Ang sinabi lang niya, nag-refuse. Of course, ginamit nila ako para manalo sila. Obvious naman yun. Gusto niyo makita yung survey?